Ma!
What's up guys? Yan. Maglaro tayo ng Minecraft.
Ma!
Nandito lang.
Ma!
Eh, gabi na guys. Sana saan na ako. Tulog muna tayo guys. Busy kasi nagbubuhat na ako ng mga agyana ng ano, mga sasakyan.
Agianan. Ano kang Bisaya di? Sabi na lang.
Hindi naman mahal. So yan guys.
Guys, tawag din mo. Ako katropi. What's up, katropi?
So sa sunod ng video guys, ang tawag ko pala sa inyo ay mga tropa. Kasi pangit lang guys. Pangit lang, parang bata. Buhatin naman natin to guys. So, malapit na kasi ito matapos eh. Buhatin naman natin to. Ayan. Guys. Buhatin muna natin to guys. Okay lang ba guys yung tawag ko sa inyo? Sa sunod ng video, tropa. Sasabihin ko nyo, hello mga katropa.
Bye. Di ko pa kayo. Agis.
Ang ingay ng ate ko kasi guys.
Agis.
Sobrang ingay ng ate ko guys kasi. Pasensya na po.
Agis. Usa kanayo.
Pasensya na mga katropa.
Dong. Dong, dong, dong.
Sa mga ate.
Oh.
Pasensya na po mga katropa. Guys. Ingay ng ate ko talaga guys. Yan, nagpalayo na ako.
Ate ko at insan.
At saka pinsan ko guys,
Day, tama.
ang pinsan ko na naman dito kasi si, ano pangalan niya? Mga katropa, pangalan niya mga katropa ay Myla pala. Yung ano, yung Jamaila Whitey. Yung, kuhan ko yan.
Ay pink, blue, orange.
Team kami sa Minecraft. Pero hindi tumujang eh. Yan. Pasensya na po guys kasi ingay talaga ng ate ko. Ito yung nabubuhat ko na guys. Ito yung mga street food nandun. Ito yung mga ano, padaan guys. Ito. Okay. I-like muna nyo guys. O, okay lang kung pangit. Hindi naman ako masusuko guys. Kaya kung ang ingay mo naman. Kung maingay. Guys, pasensya talaga guys. Nakatropa, sorry. Sorry na, pasensya na.
Ano ba? Dong kita dapat dong.
Yan mga katropa, malapit na pa matapos ito. Kung matapos ang video to, may part 2 tayo guys. Okay. Abangan nyo sa part 2 sa susunod. Okay guys. Yan, babalik ako ng kwarto. Ang ingay naman doon. Dito tayo. Yan, tapos na.
Tacho kita duha. Dari. Sete san.
Wala nito.
Eh, sorry guys, hindi kasi ako, wala akong idea magsustorya ako. Kilala niyo ba si Jemaila White? Nandito kasi siya.
What's up?
Yan o, mag-voice ka.
What's up, guys?
Yan si Jemaila White.
Please subscribe to this channel and my channel too.
Sabi niya mag-subscribe na kayo na para makatulong para matapos to. Tapos sa kanya din. Sige na guys, subscribe na kayo. Okay lang sa buhay nyo guys. Basta ang buhay nyo guys. Maghimo. Guys, ito naman, magbubuhat tayo ng park dito din siya dito. Dito siya. Para may design din, di ba? Kapag walang statue, mingaw.
Naghimo sa statue. Ito ang duha. Ikaw ako.
Guys, kasi nagsilipon talaga ako. Guys, naka-feel ba kayo na may linog? Ako, yung lindol. Hindi ako naka-feel kasi kaya natutulog kasi ako.
Hindi ako magtutulog.
Nahilagnat kasi ako. Nahilagnat ako guys. Masakit na ang ano ko. Katawan ko guys. Huwag kayo mag-alala guys. Maayon din ako. Ano, mag-subscribe kayo. Please. New YouTuber lang kasi ako. Bago lang ako first time lang ako mag YouTuber. Gusto ko kasi mag YouTuber eh. Ba't naman natin ng ano. Ganyan nyo guys, oh, parang dali. Ganyan nyo, parang dali.
Yan guys. Marunong kayo mag, ano guys, anong tawag ng laro na yun? Yung dampa. Marunong ba kayo ganyan guys? Comment down below guys kung marunong kayo dyan. Sino marunong? Pwede mag 1v1 dyan. Maghahamon kasi ako. Taga Cebu ako. Sa ano, sa malapit ng DepEd. Doon ako nakatira. Pangalan niya, comment down below guys kung marunong kayo. Comment down below guys kung maghahamon kayo. Sabihin na lang ng pwede pa ako 1v1. Yan. Mag-comment lang kayo. Kasi si Jumaila YT hindi man marunong.
Hindi totoo.
Hindi siya marunong mag ano guys. Yung magdampa guys.
Pero marunong lang akong mag-build, guys.
Tsaka guys, sinong malapit na birthday dyan, bibigyan ko ng Robux. Comment down below kung ano, ilan yung gusto nyo. I-add lang nyo. Add, pangalan ko po ay, kuan, ano, Wanna Fly, yung email player dati. Yan yung pangalan ko. I-add niyo ako kung malapit na bang birthday nyo. Ibigyan ko ng magkano yung hihingiin nyo, ibibigay ko. Comment lang kayo guys. Okay. Yan, malapit na tumatapos guys. Sige, malapit ng gabi. Sleep muna tayo guys. Yan guys. Yan guys. Ang ganda ng panahon ngayon ah. Parang si Jesus. Si Jesus na makajudge natin. Di ba? Guys, sino love ni Jesus? Comment na kayo. Ang ganda ng panahon. Dito muna tayo guys. Buksan muna natin to. First time ko lang mag ano guys, yung first time ko lang mag-record. Hindi ako, first time ko lang to. First time ko to sa buhay ko. Gusto ko kasi maging YouTuber.
Guys, sana mag-subscribe kayo guys. Okay lang kung hindi kayo mag-subscribe. Kung sino mag-subscribe, bigyan ko dyan ng 10,000 Robux. Kailangan 10,000.
Nag-record ako.
Yan yung matipid lang ko lang.
Ano na?
Yan si Jamaila YT ay magre-record na naman. Yan. Malapit na tumatapos. Huwag kayong mag-alala guys. Madali lang to guys.
So what's up mga katropa? Welcome back to my video. So we have a new guest. Ano guys, si Daryl. Baka pwede mo paki-subscribe. Ano feeling anime ko. So, <clears throat> maglalaro tayo ng Minecraft.
Okay.
So pwede mo paki-subscribe sana guys si Daryl.
Wala ko guys.
New pa kasi siya eh.
Guys. Malapit na to guys. Huwag kayong mag-alala. Don't skip the video guys. Please. Please lang guys. Huwag kayo guys.
So, naririnig niyo guys.
Maawa naman kayo guys eh.
Naririnig niyo. Nag-record siya. Subscribe niyo siya guys.
Narinig yun guys.
Maribek yung pangalan.
Guys, abangan sa part 2. Bye! Wait lang guys ha.
Naka-record na na.